Hi, hello, what's up mga kadip? For today's video, powder coating gaming muna tayo. I-flex na natin yung mga nagpagawa sa atin today. Let's go! Dalawang naggagandahang unit lang naman itong project natin na to. Kaya samahan nyo na kami sa quick interview natin sa kanila. Boss, boss, parate naman ako. 1 to 10 lang.
Ano yan? 10.
Eh, nakuha naman natin 10. Baka may gusto i-shoutout si Bossing.
Shoutout dun sa tropa ko yung
Eh, maraming salamat. Ganun lang ka-basic ni rate ni Bossing yung trabahong ginawa natin sa unit niya. Pero yung trabahong ginawa natin, standard procedure yan syempre. Simula strip to metal hanggang dito sa pagbubuga natin sa mags ni Bossing, kitang-kita nyo naman mga kadip. Hindi natin yan shinortcut na liha gaming lang. Kaya pagkaluto natin sa oven, bang! 10 out of 10. Tuloy ang rate ni Bossing. Bukod kasi sa one day process natin ginawa, eh parang halos bonus na lang yung makuha natin yung kulay na gustong iterno dito sa unit ni Bossing. Dahil alam nyo naman sa powder coating, medyo hirap tayong sumakto sa mismong kulay na dala-dala ng mga client natin. Kaya thank you Lord talaga sa mga idea at wisdom na binibigay niya sa atin para makagawa tayo ng ganitong obra. Kasi kung husay lang din natin, limited lang talaga ang kayang gawin natin mga kadip. Kaya itong last client natin, nawa makuha natin yung perfect score mga kadip. Hindi man, eh maging masaya na lang si Bossing sa final output. Bigyan ko na din kayo ng idea ng mga pinagawa ni Bossing. Ito yung mga shock niya na ginawa natin chrome red at yung kanyang swing arm, chrome red finish din para mas lumitaw yung mags niya na ginawa naman natin 24K gold. Pero para sa akin, mas masarap tawagin tong chrome gold dahil talagang parang chrome gold talagang finish niya. Lalo na sa part na to na nag-cool down na siya at na-install na natin yung mga gulong niya, ay talaga namang lumitaw yung pagiging chrome niya. Kaya sa mga naghahanap ng ganitong finish, available na po ito sa ating Taytay branch at saka sa main branch. Syempre pati sa Marcos Highway at Marikina branch natin, available na yan.
Ayan po si Bossing natin. Ano pong name ni Bossing?
King.
Yon, si Boss King ay taga saan po?
Sa St. Anthony, Inarawan.
Yan, taga Inarawan. So, Bossing, nakita niyo na po yung ginawa natin sa mags at telescopic tsaka swing arm niyo po. Ano pong masasabi natin?
24K talaga.
<laughs> Gold na gold, no?
Gold na gold talaga.
<laughs> Kung ira-rate mo out of 10, ilan?
100.
Yan. So, si Boss King natin ay gumagawa ng mga crash guard, yan. Na pwede sa motor, pwede sa badya, no, Bossing? Yan. So, paano kanila makukontak or makikita? Saan?
Sa may tapat lang ng Dasma High School.
Yan.
Lang, King Sidecar.
Yan, King Sidecar. So, ito yung mga gawa ni Bossing. So, stainless to, no, boss? Yan. So, sobrang tibay talaga niyan. Kaya, kung may mga kadip tayo na balak magpagawa ng crash guards na pang motor, pang tricycle, kontakin niyo lang si Bossing.
<laughs>
Malapit sa Dasma, no, boss?
Oo, sa high school.
Yan. Thank you po, Bossing, at ingat palagi. Thank you.
Sobrang solid ng unit nito ni Bossing. Bukod sa hindi kinakalawang ay chrome finish pa. Kaya sa mga gusto magpagawa nito, PM nyo lang si Boss King natin. Maraming maraming salamat po sa nagtiwala ngayong araw na to. At syempre, available na yung mga kulay natin na yan sa lahat ng alyansa ng PWH. Pag sinabing PWH, matik yan. So paano? Kita-kits next vlog. To God be the glory.